Anak, artista hon lagi ka anak. Tapi, namurit man ka anak. Ganina, pagsuod na ko anak, ko ka naghigda anak. Karo, naghigda, dali dalis pape. Burito na ni ito, ya. Ay, bliss mama, bi. Mag-bliss ni mama. mag ni mama. Mag-bliss, mag dayon, mag-bliss Tagasanto. Very good ang anak. Nag-bliss mama. Bliss again. Tagasanto. Very good anak. <laughs> Buriton na gini mo pangga. Eh? ba diba, pangga? Wakan na to. ganina pag -suod na pagsod na pangga. Nagmata ka pangga. Karoon lagi pangga. Nihigdat lagi ka pangga. Buriton manis papi usahay. <laughs> Buriton mo papi Spati Usahay po. Say good morning anak. Ina happy Saturday guys. Ingon ni Papi guys. Happy Saturday. Early in the morning. Si Papi nandyan sa sahig. Nagkunwari na tulog. Pero hindi pala tulog. Ibao e... <laughs> anak-anak o ibaw ana ng atik ni mo pangga din ako ni mo maatik atik papi paminawang baboy anak nag iwik anak naminaw kas baboy anak nag iwik nag iwik ang baboy pangga nga nasa nagpasounds si anak hindi kita matigayon ani anak Kape. Hindi kita matigayon ani anak. May sa anak. Nag-iwik pa ang baboy anak. Say good morning. Sige na, di magtugtog. Kay burit ng tuga. Pape, naglain baya kunti anak. Kapila na ko nagbalik sa CR anak. Papi. kapilan na nagbalik sa si CR, anak. Naglaing gid akong tiyan, anak. Tinood bitaw na pangga. Naglaing ng tiyan ni mama, anak. Paminawang baboy, anak. Nag-iwik, anak. Igutom siguro rong baboy. Nga, naglangas paging iro, anak. Daghana, laging langas diri, anak. Wag ini peace of mind diri anak, grabe lang nga sa anak. Tinood bitaw na pape. Bless mama again pe. Mag-bless ni mama. Oy, na to gid Burito na. Be, burit. Buriton kay kapangga oy. Ano buriton mo ka? Oy, di ba ikap? <laughs> Di pa hikap. Eh. <laughs> Di makapahikap nak. Hindi <laughs> Eh? Eh? Di makapahikap anak, nganu man? Eh. <laughs> eh? Brito na Hindi ka pahikap ni mama. Biyaan na ba ko ni mga beid to kwarto ha? Tok, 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 tok pa ka. Nagtok, tok, tok, tok pa ka. Ngayon sa kwarto. Ah. Oh. Ibiyaan ko ni mga kwarto. Ah, wala. <laughs> wala dahi ka na miyan na ko ni mga kwarto. Ha? Happy! magsi bye, bye kasi mga viewers anak na. Thank you for watching guys.